Perfect four, pasok! Sergeant Rick, Jing, George, Georgine at si Joe. Iba-ibang kulay ng kahon, meron diyang isang laman, one million cash. Anong kulay ng kahon ang napupusuan yung apat?
Rosas.
Rosas,
Rosas po, sir.
Po, Kuya Will.
Rosas.
Rosas.
Sigurado kayo, Rosas, bigay ang Rosas!
Rosas, Kuya Will.
Opo, Kuya Will.
fifty thousand!
Pera o kahon!
Kahon!
sixty thousand!
Pera o kahon!
Kahon!
seventy thousand!
Pera o kahon!
Kahon! Pera na, Will. Pera na.
<laughs>
Mabilis ako kausap.
Pera na! Mm.
Teka, teka.
Bubuksan ko na to.
Teka, teka, teka muna.
seventy thousand!
Pera o kahon!
Pera.
Pera. Pera na, Kuya Will.
Pera, Kuya Will. Pera daw, pera daw.
Pera na po.
seventy thousand po. Okay. Pera, lapit kayo ng konti rito. Ayan. Ayan. Pera na. Okay.
Pera na, Kuya Will.
O, pera na. Ang laman ng kahon ay!
Pera na po.
Ano ang sigaw niyo?
Pera! Pera! Pera!
Pera na daw, pera.
Sabi nila, madali sila kausap. Eh ako, madali nilang kausap. Pera daw. Eh, tignan nyo laman. O, ayan ang laman. O, ayan ang laman. Ah!
Ito na, yun nga lang po, medyo napanghinaan kami ng loob, hindi kami lumaban ng lumaban, pero panalo pa rin naman po. Ang gagawin ko po sana doon, kung sakali man po lumaban kami, ah, kasi po yung lugar po kasi talaga namin sa pangarap is natambak na po talaga ng lupa. Pag bumabagyo, konting ulan lang po, automatic po binabaha na po yung loob ng bahay namin. So, ang balak po sana, papaayos ko po sana yon kahit konti, ta para po medyo ano naman po yung tulog namin kapag may bagyo, paggabi. Kasi pag may bagyo po kasi sa, sa amin, matik, wala pong tulugan. Kung isang linggo po yung bagyo, isang linggo po kaming puyat. Yun po sana ang pangarap ko kung nakasakali lang po. Pero ngayon po, blessing pa rin naman po to eh, yung nangyari sa amin ngayon. Napakalaking blessing na po para sa amin to. Napakalaking pasasalamat na rin po namin unang-una sa Panginoon kasi siya po nagbigay ng lakas ng loob sa amin kaya kami nakarating dito.
Yeah. God. Kaya sabi ko, manalo tayo talaga eh.
Yun po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Takas talaga na rito pa tayo manalo.
God bless po, Kuya Will, T V five WilToWin.
Kaya sabi ko kanina, pasalamat kami kay Kuya Will. At the same time, first time namin naglaro ng games na to. Of course, dahil apat kami, pero kasi malakas yung kutob na ano ba, yung feeling mo talaga na, kasi lahat naman no, nangangailangan ng pera, no? Kasi ah, I want to win one million sana, para na din sa amin apat, no? Of course, may kanya-kanya kaming ah, desisyon, bawat isa. Uh, appreciate ko naman sila. Pero yung asking about ah, ah, ano pong gagawin sa isang milyon, sige pero ah, for family purposes din po siguro para makakatulong sa aming pamilya kasi siyempre, apat yung anak ko rin, siyempre, ah, wala ang trabaho yung wife ko. Dati may bahay, ngayon wala, tapos may special child ako. Pinapagamot ko si special child ko eh. Yun ang po ang plan ko sana. And thankful very much for my uh, co-players.
Kung sakali man pong napalanunan po sana namin yung one million, gagawin ko po sana is para po makapag-aral, para makapag-aral po ulit ako next year. Tsaka para na rin po sa baby ko, yun lang po.
Balikatan, civil military affair, isang military, matapang. Siya ang may gusto ng kahon kanina eh. Ang galing nyo nga dahil rosas kagad ang pinili nyo eh.
Si Rosas talaga agad.
Hindi po, ang lakas ng kutob, Sir Will. Ang lakas po.
Ano gusto nyo sabihin? <laughs> Para ano? Okay lang.
Uh, first of all, uh, and then, uh, of course, uh, maraming salamat po kay Will.
Haluhan tayo.
Kumbaga mabigat kasi although ah, apat kami naglalaro, of course naman, no, nagkakaroon naman tayo ng konting ah, adjustment bawat isa. Pero talaga sabi ko sa gitnang pag-isipan muna natin, please lang. Isa na lang, sabi ko isa na lang. Eh gusto pera. Of course naman, eh, all my companies, no, Sir Will.
Eh wala naman kayong talo, may pera pa rin eh, di ba?
Of course, Sir Will.
Okay lang.
Very happy naman, of course, no.
Okay lang yan, Marilao. Panalo pa rin tayo!
Maraming salamat po, Kuya Will, T V five, WilToWin. Pangarap! Panalo naman tayo eh!
Yeah!
Unforgettable moment na to!
Maraming salamat, Will to Win, T V five at Kuya Will!
Maraming salamat, Will to Win, T V five, at kay Kuya Will.